Isang Pilipina OFW sa bansang United Arab Emirates, Dubai, ang inireklamo ng asawa nito sa Pilipinas sa programa ni Raffy Tulfo. Matapos ngang malaman nito na may iba na itong kinakasama sa abroad. Sa sobrang bait nga ng asawa nito sa Pilipinas ay gusto pa nga siya nitong bigyan ng isa pang pagkakataon para muling mabuo ang pamilya nito sa Pilipinas. Ang problema nga rito, matapos nga makausap ng lalaki itong si kabayan na nasa Dubai ay inamin nga nito na mahal pa raw niya talaga ang lalaking kinakasama niyang Pakistani sa ibang bansa. Pero susubukan pa rin daw naman niya magbago. Ang tanong, paano? Ang nakakalungkot pa rito ay meron nga silang limang anak sa Pilipinas. Ang pinoproblema nga ngayon ng lalaki ay kung paano nga niya pagsasabayin ang pag-aalaga sa mga bata at ang pagsusustento nito dahil nga nag-iisa nga lang siya sa Pilipinas. At hindi nga rin niya maasahan ngayon ang asawa niya nasa ibang bansa dahil ang huli nga nitong pagpapadala sa mga bata ay nung nakaraan pang June 2023. At after nga nun, wala na silang natanggap galing sa babae. At sa kasalukuyan nga, ang babaeng OFW na nasa Dubai ay isa na ngayong TNT. Matapos nga itong tumakas sa kanyang amo at isa pa nga sa ikinagulat ni Kabayan, matapos nga nitong malaman ang nangyari sa kanyang asawa at kung ano ang nangyari sa asawa nito, panuorin natin ang video na to.
Sir Ruel, ano po ba ang nangyari? Nasaan po ba si Mrs. ngayon, sir?
Nandun pa siya sa amo niya. Tapos, pag-abot ng isang taon, umalis siya kasi noon, 2022.
Saang bansa po ba ito, sir?
Sa Dubai po. Okay pa naman kami nung mahigit isang taon. Tapos bigla na lang nagbago eh. Doon pa lang, nalaman ko na na yung account niya, hinahawakan na pala ng lalaki niya.
Mhm.
Tapos nag-send siya ng mga, yung mga lalaki niya, nag-send ng mga picture sa akin na naka, ano sa akin, inamin niya sa akin eh.
Nung sinabi po sa inyo yun ni Mrs., ano pong napagdesisyonan niyo or may pinag-usapan po ba kayo na hiwalay na po kayo?
Eh, hindi ko pa naman yun sinabi sa kanya na maghiwalay kami. Sabi ko, bibigyan kita ng pagkakataon na tigilan mo na yung ginagawa mo kasi hindi pwede yan eh.
Mhm. Okey, mhm. Tama po.
Kasal tayo eh. Sabi niya, sige, susubukan ko. Sabi daw niya, eh, mahal daw niya yung tao.
Okey. So nung sinabi po niya na mahal po niya yung tao, sir, ano po ang napag-usapan niyo tungkol dun sa pamilya ninyo? May mga anak po ba kayo?
Meron po, lima po.
5 ang anak ninyo, okey. Anong sinabi niya nung, yun nga, na mahal na niya yung isang lalaki?
Eh, sabi niya, hindi naman daw siya mawawala sa anak niya. Andyan pa rin siya. Ayun, lumaya siya sa amo na TNT kasi siya.
Ano po ba ang nais ninyong mangyari? Gusto niyo po bang makipagbalikan, mabuo ang inyong pamilya?
Kung pwede, okay lang din.
Mhm.
Eh,
Okey sa inyo, sir, kung humingi ng tawad si Mrs. at bumalik sa inyo?
ang sa akin lang kasi, nahihirapan ako masyado ngayon eh, ako lang lahat yung nag-aalaga sa mga anak ko, tapos nag-aaral lahat.
Hmm. Mm.
Ako pa naghahanap buhay. Sobrang hirap talaga ng kalagayan ko ngayon.
Mm, mm.
Kaya kailangan ko talaga ng tulong.
Pero kung sinasabi niya sa akin na uuwi siya, ayaw na rin niyang umuwi sa akin, eh okay lang din.
Mm. So ito po yung lalaki na sinasabi niyo, sir?
Opo.
Yan po ba ay amo po niya or ba't parang ibang lahi po ito?
Sabi, Pakistani daw yan.
Ah, okay. Nakatrabaho niya po doon or nakilala lang niya doon?
Eh, nakilala niya sa ano daw, TikTok daw.
Okay. At gaano na po sila katagal, bale?
Mahigit isang taon na rin siguro yun.
Okay. So simula, sir, nung nagsabi si Mrs. sa inyo, hindi po siya nagpapadala ng sustento para sa mga anak ninyo?
Last siya nagpadala sa amin nung 2023 June.
Ah, so medyo matagal-tagal na din po.
Tapos, ngayong bago pa lang na nandito na yung mga anak ko, nagpadala siya, eh, ano lang yun, 500, 400, tatlong beses lang po.
Mm. Ilang taon na po ba itong mga anak niyo, sir? Kasi 5, medyo madami-dami din po 'yan.
Yung panganay, 14, yung pangalawa, 12, tapos 10, 8, tsaka 6 yung bunso.
Mhm. Mm. Naku, mga bata pa. So 6 years old yung pinakabunso ninyo.
Opo.
At kayo po, sir, ano po ang trabaho niyo ngayon?
Pa-extra-extra lang po ako ng jeepney driver eh.
So sino po ang nag-aalaga sa mga bata ngayon? Halimbawa ngayon po na nandito kayo sa amin.
Yung panganay lang po. Tapos may pamangkin din ako doon dalawa kaso may trabaho din sila eh.
Mm. So tinutulungan na lang po kayo ng mga kamag-anak ninyo.
Opo.
So ngayon, sir, ang pinaka-priority ninyo ay matulungan din kayo ni Mrs. sa pagsuporta sa mga anak, tama ba?
Opo.
Inaamin ko naman po, ma'am.
Hmm.
Totoo naman po.
Mhm.
Sa ngayon, wala po akong trabaho, ma'am, kaya hindi po ako nakapagpapadala ng pera.
So, ma'am, ano po ang plano ninyo sa mga anak ninyo? Kasi sa totoo lang po, ano, kung halimbawang hindi na po talaga kayo magkaayos ni Sir Ruel at napagdesisyonan na ninyong magkahiwalay na po, eh, hindi po namin kayo mapipilit. Ang gusto lang naman po ni Sir Ruel sana, eh, mabigyan niyo ho ng suporta din yung 5 ninyong anak. Kayo po ba ay willing pong umuwi dito sa Pilipinas para suportahan niyo din yung mga anak ninyo na alagaan ninyo or di naman kaya ay tulungan ho sa kanilang pag-aaral?
Ma'am, ako naman po, willing po naman po akong umuwi.
Hmm.
Kung gusto ng bata sa akin, aalagaan ko po sila.
Okay, yun naman pala. Kailan niyo po balak umuwi, ma'am?
Ma'am, sa ngayon kasi, ma'am, process pa po ako ng passport ko.
Mhm.
Is coming November, makukuha ko na po yung passport ko.
Okay, so pag nakuha niyo na po yung passport ninyo, balak niyo na pong umuwi agad ng Pilipinas, tama po ba?
Yes po, ma'am. Pero mahirap po, ma'am, kasi may baby na po ako, ma'am.
May baby ho kayo kanino, ma'am? Yung bago niyo hong kinakasama?
Yes po.
Naku, ma'am, bakit niyo naman ho ginawa yan sa pamilya ninyo?
Kung uuwi ka para sa pamilya natin, kung sinabi mo sa akin na hindi mo na ako mahal, okay lang yun. Basta alagaan mo lang mga anak natin.
'Di ba sabi mo ayaw mong umuwi sa akin. Okay lang, tanggap ko na lahat-lahat, tanggap ko na. Basta alagaan mo lang yung mga anak natin, handa akong magsustinto.
Para sa akin naman po, ma'am, ayoko na kung sa kanya, kung gusto niyang alagaan ko yung mga bata, kukunin ko po, uuwi po ako sa mama ko.
Hmm. Mm.
Pero yung babalik po ako sa kanya, ma'am, mahirap na po yun kasi may baby na po ako eh.
Sir, kayo ba kahit na may anak po siya sa iba, okey po ba sa inyo na makipagbalikan or ano po ang masasabi niyo dun, sir?
Sa akin pwede naman yun, pero ewan ko sa kanya.
Nagpapasalamat naman ako sa kanya, ma'am, kasi kahit ganito yung nangyari sa akin, tatanggapin pa rin niya ako. Pero ayoko na pong bumalik sa kanya, ma'am. Nahihiya na po ako eh.
Ano po ang seguridad na maibibigay ninyo sa mister ninyo? Siyempre si mister since 2023 pa po pala ay hindi na po kayo nagpapadala sa kanya. Kumbaga ay parang inabandonan niyo na yung lima ninyong anak sa kanya. Baka mamaya itong sinasabi ninyo na uuwi kayo ng Pilipinas after ng makuha niyo yung pasaporte ninyo ay sinasabi niyo lamang. Dapat po may commitment din kayo dahil limang anak ho yung pinag-uusapan natin dito. Sinisigurado niyo ba, ma'am, na uuwi po kayo pagkatapos niyo makuha yung pasaporte niyo?
Ma'am, sigurado naman po ako uuwi ako. Pero yung problema po ngayon, ma'am, wala akong trabaho. Yung financial po, wala.
Mm. Mm. Kasi ma'am, kung yung pag-uwi po ng Pilipinas, pwede po namin kayong ihingi ng tulong. Meron naman ho tayong mga ahensya ng pamahalaan gaya ho ng DMW, pwede po tayong humingi ng tulong para sa OFW repatriation. Pwede pong lakarin yan, ma'am. Wala namang problema dyan. Ang problema lang po natin ay yung kagustuhan nyo din po na umuwi. Kasi for example, ito nga, magpapasko, magno-New Year po, eh kailangan naming malaman ano po ba yung plano din ninyo para mabigyan po namin kayo ng tulong.
Kung ano po yung desisyon niya, napauwi niya po ako, uuwi po ako, ma'am.
Mm. Okay. So okay po sa inyo yon.
Anong gusto mo? Kunin mo yung lahat yung mga bata or ibigay mo sa akin yung iba?
Kukunin po lahat yung mga bata, aalagaan ko kung sasama sa akin.
Basta siguraduhin nyo lang na maayos yung pagkadala nyo sa mga bata. Kasi sa akin, kahit mga pasaway yung anak ko, dinadala ko sila ng maayos.
Tinataguyod mo, sir.
Kahit, opo, nagtitiis ako, kulang ako sa tulog, ako pa lahat yung gawain ng bahay.
Mm. Mm. Suma-sideline ka pa.
Bakit mo ba nagawa yun sa akin, bay? Ano bang dahilan mo?
Sa akin naman, inaamin ko naman na kamali talaga ako.
Mhm.
Kasi dati, wala kang time sa akin. Siyempre, ma'am, kakarating ko lang po dito sa UAE.
Mm.
Homesick po ako. Ako ng kausap.
Mm. Mm.
Kaso, wala po siyang time sa akin, ma'am.
Mm.
Hindi, sa oras na yon kasi, di ba sinabihan kita, nanghiram ako ng cellphone sa mama mo. Sabi ko, Nawala yung cellphone kasi nahulog yung cellphone ko, attorney. Nahulog yung cellphone ko, hindi ko na siya makontak.
Tsaka nagtatrabaho din kayo, sir.
Minsan lang, opo, nagko-construction ako dun sa amin sa Mindanao eh.
Oh.
Tapos, pag nakahiram na ako ng phone sa mama niya, siya naman yung busy, may ibang ka-video call, yun, sino bang hindi mag-iisip ng masama nun? Kaya hindi na ako kukontak.
Tama po.
Eh sa, oo, eh sa, malalaman kong busy ka pala sa iba eh, hindi na lang ako tatawag.
So, hindi na nagkatugma yung schedule ninyo.
Para sa asawa ko, sorry. Kasi nagkamali ako. Nasaktan kita. Ako, tatanggapin mo pa rin ako. Pasensya na ako, nasaktan kita.
How about sa mga anak mo, ma'am? Ano ang mensahe mo sa kanila? Kasi sa totoo lang po, yung limang anak ninyo ang naiipit dito sa nangyayari.
Mama, I love you.
Oh, ayun pala, nandito yung bata. Hello? Ma'am, naririnig ka ng mga anak mo.
Miss na miss ko na kayo.
Ah, ano? Hello, boy? Hello? Anong gusto mong sabihin sa mama mo?
Mama, uwi ka na.
Nako.
Yun yung bunso ko.
Yun yung bunso niyo, sir, na 6 years old.
Oo, babae.
Namimiss ko na po kayo lahat. Promise, uuwi si Mama.
Uwi ka na.
Oo, uuwi si Mama. Kasi hirap kasi pag
Ma'am, yung pag-uwi mo, tutulungan po namin kayo. Wala pong problema dyan. Handa pong tumulong ang Wanted sa radyo na i-connecta po kayo sa mga OFW Repatriation Assistance ho. Wala hong magiging problema dyan. Ang tanong lang ho dyan ay handa ho ba kayo na umuwi? Yun ho yung kailangan nating malaman.
Well, tutulungan po natin siya makauwi ng lalong madaling panahon. At unang-una, kailangan siya makausap ng mga tauhan natin on the ground, yung ating labor attaché. So, patitingnan ko po ito para sila ay mabigyan kagad ng sapat na atensyon na para tama kayo, para siya ay makauwi ng maagap.
At tama po ba ang intindi natin at Secretary Cacdac, ano, na kahit ho TNT ang ating kababayang OFW sa ibang bansa ay maaari pa rin naman ho silang matulungan ng ating DMW na ma-repatriate or makabalik ho ng Pilipinas?
Yes, of course. Of course. Tutulungan natin sila ng ganap. Kaya't kailangan natin talagang bigyan ng lunas yung pangangailangan niyang umuwi. Yes, of course. The short answer is yes. Sasagutin natin yung kanyang pag-uwi.
Madala ba yung anak Yung anak niya, madala.
Okay. How about kaya yung may anak po kasi siya doon, Secretary Cacdac, may baby ho siya sa Dubai. Would that affect yung pagproseso ho niya ng pag-uwi sa Pilipinas?
Yes, kasi meron pang titignan na investigasyon ang authorities. Nasaan bansa nga huli siya?
Sa Dubai ho, sir. Dubai ho.
Sa UAE. Oo. Titignan pa kung ano yung konteksto ng pagkakaroon ng bata, sino ang ama, mga ganong klaseng bagay ay titignan pa kasi.
Pero posible naman ho.
<coughs> So yes, may proseso pa yung pagdadaanan. But we will try our very best na makauwi siya sa lalong madaling panahon.
Yes.
Minsan po kasi, attorney, binubugbog kasi siya pag mag-ano siya na uuwi dito sa Pilipinas eh.
Oh, binubugbog ho nino?
Sa kinakasama niya.
Binubugbog ka ng kinakasama mo, ma'am?
Yes po, ma'am.
Okay. Ma'am, yung ganyan ho, ano, dapat iwanan niyo na ho sana. Huwag na ho sana kayong makipagrelasyon sa ganyan at hayaan niyo ho at sasabihin ho namin, hindi ho namin alam yung impormasyon na yan bago natin tinawagan si Sec Cacdac. Kung alam ho lang ho natin, ipinarescue na ho kayo agad. So, ngayon ho, ang gagawin ho namin, i-inform ho namin agad ang DMW, ma'am, na ganyan ho pala ang sitwasyon ninyo para ma-pull out na ho kayo kung nasaan po kayo ngayon sa Dubai at maproseso na ho kung ano ho yung kinakailangan para makabalik ho kayo sa bansa.
Ma'am, matagal naman po yun. Matagal naman po yun. Ngayon, okay naman po.
Pero syempre, ma'am, priority natin na makauwi ho kayo ng ligtas, makabalik ho kayo ng ligtas kasi may mga bata ho, may mga anak ho kayo na naghihintay sa inyo dito.
Maghihintay lang po ng process, ma'am.
Okay?
Yes po, ma'am.
Oo.
Okay, si Mama pa nga, promise.
Hi, Mama.
Mama!
Hi, Adele.
Ma, uwi ka na. Miss na kita.
Sige ma'am, Ma'am Eileen, para lang naman po para sa mga anak ninyo na miss na miss na ho kayo at matagal na hong naghahangad na makapiling kayo. Asikasuhin na po natin yung pag-uwi niyo sa Pilipinas at nang makapiling niyo na ho ang inyong pamilya. Maraming maraming salamat, sir, sa pagtitiwala at sana ho ay magkaayos na ho ang inyong pamilya.
Thank you po.
Thank you so much po.
Marami-rami na nga rin tayo na itampok ng mga istorya ng mga kababayan nating OFW sa ibang bansa. Pero medyo kakaiba nga itong kay kabayan dahil double trouble ang ginawa nito sa asawa niya. Matapos nga itong kumabit sa isang Pakistani, ang matindi pa rito ay may iuuwi pa nga itong trophy pagbalik niya sa Pilipinas. Aba, ikaw na talaga kabayan. Kaya naman, paulit-ulit nating pinapaalala sa mga kababayan nating OFW, konting pigil naman dyan. Unahin natin ang ating mga responsibilidad at huwag ang tawag ng laman. Dahil karamihan din naman sa mga ganitong kaso sa ibang bansa, matapos nga silang maanakan ng ibang lahi, ay tatakasan lang naman sila nito. Hindi man lahat, pero madalas ganito nga ang kinahihinatnan ng iba nating kababayan. Kaya nga bago natin pasukin ang ganitong sitwasyon, abay mag-isip-isip muna tayo. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.